Magandang gabi, mga kalaki. Ngayon po ay July 14, bukas po July 15. Ayan po, kalagitnaan na po na tayo ng Hulyo. Opo, ng July ano po. Sino po sa inyo, mga kalaki, makinig po, sino po sa inyo ang ipinanganak po ng 1960, 70s po? 50, 60, 70s, okay? 50, 60, 70s, bibigyan kita agad ng lucky numbers. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit. Sabihin mo lang sa akin kung 50, 60, 70s ka, i-code ko yan, 2 digit, 3 digit, 4 digit, ibibigay ko sa iyo kung anong gusto mo. Tatayaan mo yan sa loob po ng 3 araw, mga kalaki. Ang lucky numbers namin, inaalagaan po yan. Ayoko po yung hindi niyo po natayaan kasi ang dami po nagchat-chat. Sayang po yung code na binibigay ko. Hindi po nila natatayaan. Naku, sayang po, mga kalaki. Napakahirap pong mag-code, okay? Basta po naka-follow, basta po nag-share kayo ng videos, nag-heart po kayo, at dapat po, mga kalaki, mauna ka na pong mag-comment ngayon, mga kalaki, para ma-replyan kita kaagad, okay? Mag-antay-antay lang po kayo at re-replyan ko po kayo, sinisigurado ko po yan. Basta nakita ko pong nag-share ng video at nag-heart. At Tagalog lang po tayo ha, kasi yung iba, unsay diha, unsay diha, sabi, hindi ko po naintindihan yun. Magtagalog po kayo para alam ko po yung sinasabi nyo, hindi ko po talaga naintindihan, okay? 6-digit lucky numbers po, nandiyan po sa taas ko, mga kalaki. Congratulations po sa mga napanalo po natin ng 4 digit, nanalo na naman sila ng 800 pesos. Gusto ko ikaw naman ang manalo bukas, okay? Tara, magbigayan na tayo.